What's up mga kapatay gutom ni Amore Vlog. So ngayon guys, mag-aalmusal tayo guys. So ininit lang natin guys yung adobo. Yung natira na adobo, tapos ito nga nag-scrambled egg tayo. So ito yun. Ito yung ating scrambled egg guys. Grabe. Ito ko sa inyo. Tapos ito yung ating kinakain ngayon guys. Yan. So ayan ngayon ang kinakain natin guys. So wala tayong ano ngayon niluto na ano guys, dahil kasi nga medyo tinatamad-tamad tayo guys magluto ngayon guys. Ang sarap ngayong mag ano, ang sarap ngayong kumain ng ano lang, yung mga leftover kahapon na hindi natin naubos, kinakain natin. So yun, ang sarap. Parang kape lang tayo, ano lang tayo, chocolate drinks. Yung chocolate drinks natin ito guys, yung binili natin sa ano, binili natin sa Dalis guys. So inuubos lang natin. Marami kasi tayong nabiling chocolate drink sa Dalis guys. So inuubos muna natin yun. Diba? So ayan na nga. So ito adobo lang, yung tirang manok kahapon. So ininit ko guys. Hindi ko minicrowave to guys. Ha. Ininit ko mismo dun sa stove natin. Kasi delikado mag-microwave. Kain lang tayo. Tapos yung itlog. Ito. Oh, itlog. Lagyan natin ng seasoning yung itlog. Diba? Panadong panado na. Diba? So, yun nga guys. So, ito. Ating pudang. Taas ko lang guys. Ang hirap kasi mag-vlog na yun. Tinataas natin yung ating tripod. Taas natin guys para makita nyo yung kinakain ko. Yan. So, ayun yung kinakain natin ngayon. So, yan yun. Nahanapan ko ng magandang ano. Yan, may patungan pala yun. O, diba? Kaya lang, kita yung mga boxes yung likod ko. No, hindi pa nakaayos yung mga gamit natin sa likod. Ang ganda ng background. <laughs> Teka lang guys. Yan! O, diba? Okay na yung background natin. So, kita na yung nilalapag natin. Yung pagmumukha ko na lang ang hindi kita. Grabe. Paano ba guys? Ayusin natin guys. Para pang malakasan ang ayos natin. Kasi ang hirap guys, diba?
Ano, todo na. So yun, natodo na pala yung pag-aayos natin guys. Nakatodo na, my God. So pasensya na kayo sa likuran guys, no? Siyempre, ganito lang naman tayo. So ito ngayon kinakain natin ulit guys, yung ating scrambled egg. Luto lang ako ng scrambled egg guys. So ayan, simpleng pagkain lang guys ngayong almusal, diba, bago tayo magtrabaho ulit. So nakapaglaba na nga tayo guys, no, ng konti guys. Sobrang dami natin gagawin ngayong araw na to. Hmm. So naglaba lang tayo ng kumot guys, no, kasi wala tayong magamit na kumot. Tapos nag-uulan pa dito guys. So siguro pagbukas lang ng aircon, katapat ng aircon yung mga nilabhan ko, matutuyo yun doon sa init ng binubuga ng aircon, di ba? Hmm. Ang sarap pa rin ng adobo. Ang sarap talaga ng adobo. Yan ang adobo. Ang sarap. Tapos nakausap ko na guys yung ano, yung gagawa ng bahay namin. Nakausap ko na. So yun, ilang days na lang magkikita na kami para makita nyo yung site. Ah. So yun guys, napakasaya ko lang dahil kasi isang buwan lang siyang gagawin guys, ang bilis. Basta ano lang, kompleto lang yung mga materyales, isang buwan lang talaga. Tapos, ang bait-bait pa ni Kuya yung gagawa. Ang bait ni Kuya. Ayun, sana maging maayos yung lahat, di ba? Step by step, maging maayos. Tapos ngayon, tapos tinatapos pa yung kubo. Yung kubo tinatapos pa. Tapos, yun nga, maglilinis na sila dun. Magtatanggal pa sila ng damo. Kasi nga nag-uulan ngayon dito, guys. Laging umuulan dito. <clears throat> Talaga palang ulanin tong lugar na to, guys. Laging umuulan. Ayun naman yung kinasarapan ng klima dito, di ba guys? <clears throat> Makakatipid ka na sa kuryente, hindi ka na masyadong mag-aircon. Pag hapon lang talaga yung minsan, mainit talaga sa hapon. Sa tanghali. Sa tanghali. Pero ito yung pinupwestuhan naman ng bahay. Buti hindi siya nakatutok sa araw, guys. Kaya medyo kahit mag-stay ako doon sa loob ng kwarto, okay lang. Ayun. Ang saya.
Diba? Unti-unti na natin naayos lahat. Paunti-unti, magiging maayos na rin yung lahat. Yun ang nakakatuwa. <clears throat> Doon na nakikita natin yung mga yung progress na ginagawa natin, di ba? At least may nakikita tayo doon. As in, nagiging maayos. Hmm. Sa paper plate lang ako kumakain, guys. Dahil kasi, magtataka kayo. Hindi pa kasi nakaayos yung mga plato ko, guys. Yung mga gamit ko, hindi pa sin talaga nakaayos. Nakalagay pa sa box yung mga gamit ko. As in, nasa box pa. So, pag nakalipat na kami siguro dun sa bahay na bagong gawa, mas okay, di ba? <clears throat> Mas ano siya, maayos ko na ng bongga. At least yung inaayos kong bahay, talagang yung sa akin na yun, yung bahay na yun. Tapos nagpa-develop nga pala ako guys ng mga picture namin. Pakita ko sa inyo. Hmm. Ito guys. Ito yung mga picture na, yung picture namin noon. Ng papa ko. Ito yung picture ko nung bata ako. Guys, grabe no, yung picture ko nung bata ako. I-album ko to. Ay, ano ko to guys. I-frame ko. Pinutol naman ni ate yung ulo ko. Kinat ni ate yung buhok ko. Tapos yan yung picture kong pangmalakasan, guys. Pangmalakasan. I-frame ko rin yan. Tapos to yung picture namin ni Mahal. Ito yung picture ng pabata ako. Yan, picture ko ng bata ako. Di ba ang ganda guys? Simula ng patanda ako ng patanda. Picture ko. So, alagang Ricky Reyes daw yan guys. Oh, alaga, Ricky Reyes. Joke. <laughs> Kasi ito yung nagpunta kami sa Sierra Madre guys. Picture namin. Ito sa Tanay. Biyahe namin sa Tanay. Kasi ito yung picture namin ng nanay ko. Tapos yung picture ko na naman. Grabe guys, ang dami kong i, i ano, kailangan pumunta ng Novo para makabili ng mga frame na mura lang doon. Picture ng tatay ko, syempre hindi mawawala. Tapos yung picture ko, cute no? Hanggang palaki ng palaki. Hanggang sa lumaki ako. Ang cute ng picture ko. Yung nag-ano ako guys, intrams namin sa Saint Francis, sa Santa Ana.
Family picture, syempre. Hindi na malinawan guys, pero paaayos ko pa to. Pangsamantala lang muna itong gusto ko lang mai-save. Kasi pwede pang i-adjust ang kulay nito, alam ko eh. Tinamad lang si ate. Ito tatay ko, picture ng tatay ko. Tapos ito, yung picture ko na first na bili ko talaga ng Vespa sa sarili kong sikap. So, nagkaroon na ako ng Vespa guys. Dalawang beses na ako nagkaroon ng Vespa. Yung una, regalo lang sa akin ni Mahal. Yung una. Sobrang ano ng memories nun. Tapos ito nga, hanggang sa nakabili na ako ng sarili kong Vespa, as in sa akin. Uh, two thousand fourteen yung una kong Vespa na regalo sa akin. Tapos, ito nga yung pangalawa na, kailan ba to? two thousand nineteen namatay papa ko eh. two thousand twenty ko ata binili to. Itong Vespa to, two thousand twenty. Diba? So ito, i-display ko to guys dahil kasi napaka-memorable nito, no? Dahil kasi ito yung talagang gustong-gusto kong motor. No, talagang gustong-gusto ko siya ever since. Kasi nanaginip ako guys ng motor. Nanaginip ako ng motor guys eh, na kulay dilaw yung motor. Pero hindi dilaw yung nabili ko. Kasi wala akong available na dilaw. Pero next time, gusto ko dilaw naman na Vespa. Dilaw na Vespa. Yun. Gusto yun naman natin bumili ulit ng Vespa guys, no? Hindi natin magawang bumili. So yun nga, nagpapagawa nga tayo ng bahay guys. <clears throat> At bumili nga tayo ng lupa natin, di ba? So mas inuna natin guys yung priority natin yung talagang kailangan. Bago luho guys, as in talaga. Yun. So parang ngayon, bumibili na ako ng mga bagay na yung mga bagay talaga na mapapakinabangan, hindi yung gusto ko lang, ganun. Dati kasi, pag once na gusto ko, gusto ko, bili na agad yun. <clears throat> Kahit di ko naman siya kailangan, di ba? Yun, nagmamatured na siguro tayo. Ngayon lang tayo nag-matured, ilang taon na. Di ba? Mas inuuna na natin yung mga bagay-bagay na mas importante. Like yung mga vitamins, yung mga gamot, di ba? Yung mga, ano, yung mga Quantumin Plus. Hmm.
Nag-order ako ng Quantumin Plus guys. In-order ko six bottles. Tapos meron pa akong dalawa dito. Dalawang bottles. So gusto ko pandagdagan sana para may stock na ako. At, at pwede ko ring ibenta kasi guys. Gusto may mga, may mga sakit talaga, di ba? Kasi ang layo nito guys, sobrang mahirapan tayo bumili nun. Parang wala pa ata dito nun. Yung Quantumin. Or meron, mas mahal. Kaya lang kasi sa Lazada tayo nag-order, kaya, kaya lang walang Lazada nga. So yun, niisip ko kung magpapabili pa ako ulit ng tatlo pa. Habang hindi pa napapadala yung order ko. Kasi yung mother ko lang yung nag-order nun sa akin. Hmm, kaya naubos ko na guys. Simot na simot, no? Simot na simot. So yun na nga guys. So kamusta naman guys kayo? Yun. Tapos nung nag-live ako kahapon guys, sobrang daming nanood guys. Nadadagdagan yung mga subscriber ko. Maraming salamat talaga sa inyo. Dahil kasi itong channel ko na to guys, talagang na ano to, kumbaga, napabayaan ko kasi noon nung year two thousand nineteen. Dahil kasi yung father ko nga namatay, di ba? So hindi ako masyado nakapag-vlog na dahil nga sa sobrang dami kong ginagawa. Ako lahat yung nag-aasikaso. So ngayon lang tayo ulit umaano sa YouTube. Diba? Ngayon lang tayo ulit nagiging active. No? So thank you dun sa mga nanonood talaga everyday ng live ko. Talaga na-appreciate ko kayong lahat guys. Sana wag nyo ano guys, mag-comment kayo guys pag napanood nyo. Mag-subscribe din kayo sa channel ko guys. Tapos mag-comment kayo guys para mabalikan ko yung channel nyo. Diba? At baka pag-comment din sa inyo, mapanood ko yung mga video nyo. So, nakakatuwa dahil kasi dumadami na tayo guys na magkakaibigan. So, ginagawa natin tong vlog na to guys, parang libangan lang natin guys. Gusto ko lang na merong may mga makausap, diba? Siyempre, naglilibang tayo. Mm. Bis na. Hinimot lang natin yung itlog yung niluto natin. So, yun lang guys, yung mga kwento, mga kaganapan. Pasok na pagpasok ng January guys, yun sobrang busy na talagang, as in sobrang busy ko na talaga. <clears throat> Buti na lang pwede kami mag-visit dun sa location, sa site. Pwede mga two days kami mag-stay doon, pwede. Ganun. Kung tutuusin, hindi na naman kasing kailangan bantayan. Pero syempre, kailangan mo pa rin talagang pumunta doon para masilip mo kung ano yung nangyayari na doon na ginagawa. So, Ayun. Tapos na yung kubo ko, yun nga matatapos na. Ta two days na lang daw matatapos na. Yun. Tapos sabi ko, gusto ko magpagawa ng balon. Dapat deep well, ah, dapat ano yung poso guys. Kaya lang, mahal yung poso. Oo, siguro next time na lang siguro yung poso. Okay siguro yung balon kasi di ba hindi nauubusan ng tubig doon guys. So sa may gagawin sila doon sa balon para yun yung maging source ng magpakukuha na namin ng tubig. Di ba? Mas makakatipid na tayo. Makakatipid na tayo guys. Tapos kuryente na lang yung babayaran natin. Diba? Tapos may mga budget-budget. Kasi meron din tayong mga biniling solar. Yun, nagkakarga dun sa binili naman. So, may binili tayo guys. Ganun. Kung may budget-budget pa tayo, galagay tayo ng solar light pa dun sa buong paligid no, para maliwanag guys. As in maliwanag talaga siya sa gabi. Diba? As in talagang sobrang tipid sa kuryente no. Talagang makakatipid tayo. So sana lahat ng mga binabalak natin, lahat ng gusto natin, magawa pa natin guys. So yun na nga lang yung mga kwento-kwento na share ko lang sa inyo guys. Excuse me, burp ako. <laughs> So yan, thank you na lang sa mga lahat na subscriber ni Amore Vlogs guys. Maraming salamat sa panonood nyo lagi sa aking live. Babu!